Lakers target ang Magic Center. Kyrie Irving ang papakawalan naman ng Dallas Mavericks. Pag-usapan natin yan, mga buddy. Sa pagkawala nga ng big man ng LA na si Jaxson Hayes dahil nga sa iniinda nitong injury ay medyo ramdam ng LA ang pagkawala ng big man na ito. Dahil simula nga nang hindi maglaro itong si Hayes ay nagkasunod-sunod nga ang pagkatalo ngayon ng Lakers. At idagdag mo pa nga sa problema ngayon ng LA ang pagkaka-injury nga nitong si LeBron James. Okay naman ang lineup na meron ngayon ang Lakers. Tinamaan lang talaga ng injury ang kanilang mga key players. Idagdag mo pa nga dyan ang kakulangan nila sa big man na talagang isang lehitimo kapag wala inside the paint itong si Jaxson Hayes. Kaya ngayong off-season ay tatrabaho ulit itong si Rob Pelinka para maibigay na kay Coach JJ Redick ang lineup na inaasam nito. At eto nga si Wendell Carter ng Orlando Magic ang isa sa kanilang mga backup plan. Lalo kasing nag-i-improve itong si Carter Jr. dito sa Orlando. Meron na nga itong shooting sa perimeter at lalong gumanda nga ang depensa ng 25-year-old center. Kumpiyansa din ng LA na kaya nilang matapatan ang salary na meron itong si Wendell Carter na umaabot nga ng 12 million per year. Makakakuha nga sila ng isang legit center na hindi na need magpakawala ng maraming player. Para sa akin ay okay din kung makuha nila itong si Wendell Carter dahil talagang napakalaki na ng naging improvement nito sa Orlando.
Ang liga na inaabangan ng lahat, ang NBA,
ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ang link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo ring kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus.
Pagkatapos nga ni Luka Doncic matrade sa Los Angeles Lakers ay naging usapan naman ngayon si Kyrie Irving na papuntang Houston Rockets dahil ayon sa report, willing daw i-trade ng Mavs itong si Kyrie pero dito nga sa Houston. Kapalit nga nitong si Reed Sheppard, Jabari Smith Jr., Cameron Whitmore at 2025 first round pick ng Houston. Hindi nga mawari sa Dallas kung ano nga ba talaga ang pinaplano nila para sa mga susunod na taon. Mukhang gusto ng Dallas ay panibagong lineup mula sa nakalipas na 2 taon, pero ganun pa man ang reaksyon ng mga Houston fans ay sobra naman daw ang hinihiling ng Dallas dahil si Kyrie nga daw ay may edad na. Si Whitmore kasi ngayon at Jabari Smith ay talagang malaki ang ambag dito sa Rockets. Pero kayo mga buddy, pabor ba kayo na mapunta si Kyrie dito sa Houston Rockets? Ano nga ba ang masasabi nyo sa ating video ngayon? I-comment nyo lamang ang inyong reaksyon. Maraming salamat.